Hi mga B, alas six na nga ako dyan ng umaga nagising kaya naman dali-dali na akong nagbihis para pumunta sa farm. At sa kakamadali ko nga dyan kahit ano nang damit yung aking nadampot at nag long sleeve pa talaga ako kung kailan summer. Dahil nga nandito lang naman ako sa bayan namin kaya hindi na ako masyadong nagbihis ng maayos at kumuha na nga ako dyan ng wallet at plastic para paglagyan ng mga gulay na bibilhin ko. Palabas na nga ako dyan ng apartment at nagtatatakbo nga ako dyan kasi baka maunahan naman ako ng kasama kong gamitin yung bike. Hindi kasi akong schedule ng bike ngayon kaya naman habang tulog pa sila ginamit ko na tong bike. At kung kailan nga nagmamadali naman ako dyan para makabili ng gulay sa farm, eto naman ang nagpatagal sa akin, etong upuan nakababa na naman kasi binaba nung kasama ko. Kaya naman na-stranded pa ako dyan ng ilang minuto bago ako makapunta ng farm. At ayun na nga mga bi, naayos ko na dyan itong upuan ng bisikleta kasi nga hindi ako sanay na mababa yung upuan kasi nirarayo mo agad ang lola mo. Pagkatapos ko nga dyan ayusin yung upuan ng bisikleta ay dumiretso na agad ako papunta ng farm. Ang kaso nag-stoplight na naman kaya na-stranded na naman ako dyan ng ilang minuto. Habang nag-aantay nga ako dyan ng green light, natanaw ko na agad itong si nanay, kakabukas pa lang nitong farm at kakapunas pa lang ng mesa kaya naman dun ko na muna naisipang bumili sa isang farm. At bago ko nga kayo ipasyal dun sa farm na pupuntahan ko maya-maya ay ito nga palang itsura ng mga pananim dito sa may lugar namin. Maraming mga palay at more on gulay. Probinsyang probinsya talagang itsura ng lugar na to at kapag naboboring ka at wala kang magawa, pwede kang magtanim. Yun nga lang ang problema, hindi tayo permanent residents dito sa Japan kaya wala tayong lupang pagtataniman. Wala kang choice kundi magkulong sa bahay kapag day off or gumala ka kapag may budget ka. Dahil nga wala akong budget panggala dyan, naisip ko na nga lang mag-vlog dito at pumunta sa farm. At least meron naman ako ma-vlog for today's video. Malapit na nga ako dyan sa isang farm na pupuntahan ko at feeling ko marami akong pagpipilian doon kasi medyo marami yung mga gulay na paninda doon. Isa nga sa mga rason kung bakit nagmamadali din ako pumunta ng farm kasi baka maunahan na naman ako dyan. Mabilis lang kasi maubos yung mga panindang gulay dito sa farm. Napakamura kasi ang mga panindang gulay dito sa farm kumpara sa supermarket. Kaya naman gustong gusto ko talaga kapag summer kasi mapapatipid ako. Kapag summer season kasi talaga dito sa Japan, ang daming mga panindang gulay dito sa farm at marami kang pagpipilian. Nandito na nga ako sa farm at agad-agad ko nga itong nakitang dalawang kangkong kaya kinuha ko na agad, baka maunahan pa ako. At dahil nga walang bantay dyan, hinulog ko na yung pambayad ko sa hulugan ng pera. Meron kasi ditong hulugan ng pera at C C T V sa farm kaya kahit walang bantay, okay lang. Pagkatapos ko nga bayaran dyan itong dalawang kangkong ay naisip ko na din dumiretso dun sa kabilang farm para makita nyo na din. Syempre, para isahang pagod na lang to mga B, naisip ko na din talagang dumaan dun sa kabilang farm. Baka kasi meron pa akong magustuhan na gulay para meron na akong lulutuin sa mga susunod na araw. Ito nga palang itsura na ng farm na sinasabi ko sa inyo. Ito yung pinakapaborito ko kasi marami mga paninda dito at marami ka talagang pagpipilian, pero ngayon puro kamote lang nakita ko. Wala akong masyadong nagustuhan kasi naumay na rin ako sa talong kaya dumiretso na lang ako ng Welchia para bumili ng kung ano-ano. Actually, kaya nga ako dumaan dyan kasi bibilhin ko lang naman yung pinakapaborito kong tinapay at hamburger at sinabayan ko na rin itong chichirya para meron akong pang-snack kapag nanonood ako ng K-drama. Ito kasi yung bagong na-discover ko na chichirya at ice cream kaya naman lagi ko itong binabalikan dito sa Welchia kapag ubos na. At dahil nga summer is real dito sa Japan at sobrang init pa, sobrang na-addict naman ako dito sa ice cream kaya naman ito yung lagi kong binabalik-balikan dito sa Welchia. Halos nga lahat ng flavor ng ice cream dito sa Welchia ay natry ko na din.
Ito nga pala yung tinapay at hamburger na sinasabi ko sa inyo. Ito yung pinaka-paborito ko kasi with cheese na siya. Medyo nga nagkikrave na naman ako dyan sa Pancit Canton kaya trinay ko na muna to habang inaantay ko yung order ko sa Philippine store. At eto na nga pala yung aking mga pinamili. Akalain mo yun, yung tinapay lang yung gusto kong bilhin pero ang dami ko na naman na add to cart. Alam mo yun girl, yung tipong nagtitipid ka ng pang-ulam mo araw-araw kaya bumibili ka ng gulay sa farm pero dito naman ako napagasto sa Welchia. But anyways, ginusto mo yan girl, kaya panindigan mo, nakakahiya naman kung ibabalik mo pa yan. Binayaran ko na nga lahat ng mga pinamili ko dyan at pagkatapos nagbalot-balot na ako para makauwi na. Pagkatapos ko nga balutin yung mga pinamili ko, umuwi na ako. Hanggang dito na lang, bye!